Hi mga kadagat, nandito po ako ngayon sa dagat. Ang ibablog ko ngayon ay mangunguha ko ng shells.
Di totoo yan.
Kumbaga tawagin dito sa Samar, puruton.
Paano masabi?
Dito na ako ngayon sa dagat. Papakita ko sa inyo kung paano manguha ng mga shells. Ito yung inuulam namin dito sa Samar. Papakita ko na sa inyo guys.
Huwag mong subukan, masisira ang buhay mo.
Ganito lang manguha ng mga shells. Baga sa tawagin sa Samar dito sa Samar, puruton.
Bola lang yan.
Ganyan lang. Medyo malalim pa yung tubig guys. Kaya hindi ako makaupo. Kasi pwede to, pwede ko manguha na nakaupo, pwede.
Para sisira ulo.
Pero ngayon gamit ko lang muna yung pako. Pinapakiramdaman kong, pinapakiramdaman ko lang yung mga kinukuha ko kung mayroon. Kasi nararamdaman naman yan kung mayroon eh. O dito, dito, parang mayroon. Ito. Ito yung nasabi ko sa inyong shells. Ang tawagin dito sa Samar ay buo. Buo kung tawagin dito. Masarap to guys.
Di totoo yan.
Yung mga taga Samar dyan, mga nakakakilala nito. Masarap to.
Ano ka nasisira ulo?
Ganyan-ganyan lang yung pagkuha. Paalang muna kasi may mababasa naman yung cellphone ko kapag umupo ako eh. Hindi ko mabibidyohan.
Di totoo yan.
Ay. Hindi, ano to? Parang bigat. Ayan. Ay. Ito. Ay. Oh. Ito nga. Ay, walang laman. Akala ko mayroon. Walang laman. Walang laman pala. Malaki sana kung may laman. Sayang.